Very interesting ang story ni Ellen. Pero bago ang lahat, gusto muna namin na malaman ang iyong background. Background check, ganon. <laughs> Oo. Ano ba ang pinagkakaabalahan ni Ellen?
Ayun, isa po akong medical secretary sa hospital sa Meycauayan, Bulacan.
Okay. Tapos ikaw ay uh, pumapag-ibig. At ito ay L D R na klase ng pag-ibig.
Ah, yes po.
O, ikwento mo naman sa amin yung uh, storya mo.
Ayun, nagkakilala kami. Nagkakilala kami nung last April twenty twenty-four. Tagal.
Uy, napaka-fresh pa nito, ha?
Ah, yes po.
Kaya naman pala parang medyo naluluha-luha ngayon si Ellen, ha?
<laughs>
Okay, April, nagkakilala kayo. Paano kayo nagkakilala nitong guy?
Ah, yes. Bali, nag-download ako ng app na Langmate. Sa dating app kami nagkakilala.
Okay, so dating app.
Ah, yes po. Dating.
Kayo ba dyan, mga kapatid, nakagamit na ba kayo ng dating app? Nasubukan nyo na ba yan? Ako kasi personally, hindi ko pa nasusubukan. Ikaw, first time mo din tong gamitin.
Yes, first time ko siyang i-download nun. Ba- Pero marami na akong naririnig na sa mga kasamahan ko na meron sila nun. Kaya parang naengganyo din ako na magkaroon ng kakilala. Maging friend.
So ikaw, eh, ito ba yung may mga pa-swipe-swipe?
Ah, yes, meron. Swipe, swipe.
So maraming nag-swipe sa'yo?
Marami. Kasi meron siyang ano,
Oh, haba naman ang hereret natin. Maraming nag-swipe. Oo. Ilan ba yung naka-L D R mo? Kasi, di ba, L D R tong uh, naging relasyon mo?
pangalawa siya. Bali, dalawa lang.
Pangalawa.
Mm.
So, ilang beses ka na nabik- <laughs> nabiktima talaga, no? <laughs> Ilang beses mo na na-experience ang L D R? Dalawang beses.
Dalawang beses.
Hindi ka pa nadala. Pumangalawa ka pa. <laughs> Ngayon nag-end itong pangalawa, baka pum, pumangatlo ka pa.
Hindi.
<laughs> Oo. Pero okay, yung una munang naging uh, relasyon mo, L D R din to, gaano katagal to?
Umabot yun ng six years.
Six years. Ang tagal ha? So paano, paano mo napatagal ng ganong katagal yung isang ganong klaseng relasyon?
Kasi meron akong assurance sa kanya na ako lang, tsaka mahal niya ako. Pareho ka, nakikita ko yung account niya, ganyan. Tapos pumupunta naman ako sa kanya, kaya may time pa rin na magkita kami.
So kagaya ng nabanggit ko kanina, napupunuan yung love language mo.
Ganon.
Okay, so nakukumpleto kahit papaano.
Nakukompleto siya.
Kaya nagtagal ng six years. At saka sumunod ka rin sa kanya, tama ba?
Kaya nagtagal. Mm, sumunod ako sa kanya.
Ay, talaga naman ang nagagawa ng pag-ibig, tatawirin kahit saan pa man yan. Oo. <laughs> Pero saan mo nga ba nakilalang itong uh, unang nakarelasyon mo ng uh, malayo?
Online din. <laughs>
Online! Ay, oh, talaga suki ka ng online, ha? <laughs> Oo, alam nyo na, yung mga hindi makahanap ng dawan, bukod dito sa MatchMade, pwede sa online. O, di ba?
<laughs>
Oo, so online din. Paano? Facebook.
Sa Facebook.
So walang mutual friend? Ano to, biglang nag-chat?
Ah, wala. Bigla siyang nag-chat, oo.
Biglang nag-chat? Ang tapang mo, ha? Kasi, di ba nowadays, parang medyo mahirap magtiwala. Ako personally, medyo mahirap ako magtiwala, lalo na kung nakilala mo lang online.
Mm, yes.
Di ba? So paano ka Paano mo na ibigay yung trust mo? Proseso ba ito?
Oo, bale ang nangyari kasi no'n, ah, nagme-message kami, nagkakamustahan ganyan, nagtatanungan ng information, ganyan. So so nag-background check din ako, na nakita ko <laughs>
May pagka-detective ka din, ha? <laughs> Okay, background check.
Hmm.
Tapos,
Pareho pala kaming taga Meycauayan lang din. Hmm, gano'n.
ah, anong unang message niya sa'yo? Na, na, naaalala mo pa?
Yung ang weird ng unang message niya sa'kin kasi ang tanong niya, "Saan yung profile picture mo?" Gano'n, yung unang tanong niya.
Talaga?
Hmm, kasi mm, siyempre nakita ko na yung background niya, eh.
Sinagot mo?
So parang, "Ay, ang high-end nito, parang ang expensive ng lalaking 'to." Eh, di niyabangan ko din siya.
Ikaw naman talaga naman.
<laughs>
Nada, nadali ka agad dun sa ano eh, pa high-end, high-end eh. So ano yung nagtulak sa'yo para talaga sagutin mo yung unang message na parang feeling close agad siya, ha?
Cute, may itsura siya, kamukha kamukha siya ni Dingdong Dantes.
<laughs>
Gano'n, hmm.
Ay! Ang haba ng buhok mo, parang natatapakan ko ngayon.
<laughs>
Excuse me lang. <laughs> Okay, so let's admit, no, mga kapatid, talagang may factor agad yung physical na itsura.
Yes, yes po.
Oo, yan ang una nating talagang nakikita.
Mm.
Hindi naman natin nakikita agad yung pagkakita mo sa tao. Ay, ang bait niya. Kita mo yung panloob niya agad, di ba?
Mm.
Hindi ganon.
Gano'n, hindi po gano'n.
So, meron talagang edge agad yung panglabas na anyo.
Mm. Yes, gano'n.
Okay, so nag-proceed doon sa unang question. So, ayan ha. Interesting si L D R one. Oo, yung ating, uh, <laughs> yung una mong minahal na L D R. Okay, pero ito, kasi since fresh na fresh talaga siya, itong nakarelasyon mo, si L D R number two, ikwento mo sa amin, bakit ka pa umulit ng L D R?
<laughs> Kasi feeling ko nasa L D R ang true love.
<laughs> Ay, talaga?
<chuckles> Yes, naniniwala ako.
Naniniwala. Bakit, bakit yan ang pinaniniwalaan mo?
Kasi mas nacha-challenge ako, dun mo mas malalaman kung gaano ka talaga ka-interesado dun sa tao, tsaka kung gaano ka niya kamahal. Dun mo makikita na may challenge siya, eh, gano'n.
Ah. Gusto mo na china-challenge ka talaga, ha?
Parang wave, ganyan. <chuckles> Mm.
Ah, so gusto mo yung mga ganong klase ng pag-ibig.
Gano'n, mm.
Okay, so eto, April twenty twenty-four, nakilala mo siya. Gaano katagal nag-last yung pagmamahalan ninyo?
Ah, three months lang siya.
Ah, saglit lang talaga siya.
Saglit lang talaga siya.
Three months. Sa three months na yon, masasabi mo ba na talagang malalim yung, yung pagsasama nyo?
Siguro malalim kasi mas mabilis akong ma-inlove talaga, yun yung problema sa akin. Mas mabilis akong nagfo-fall.
Problema mo yan, no? <laughs> Ang hirap din niya. Ang hirap na mabilis ma-in love, no? Pero mabilis ka makamove on.
Hindi din. Gano'n.
Ayun, ang mahirap. Okay. So sa three months na yon, paano ba? I-describe mo nga sa akin itong si Guy. Ito ay taga saan?
Taga-Japan.
Uy, Japanese. Okay. So, i- i- i-describe mo nga sa amin itong si Japanese jowa.
Kamukha niya si Lee Min Ho. <laughs> Gano'n.
Lee Min Ho!
<laughs>
Antaray! But may, may picture ka ba dyan?
Ah, yes, meron po akong picture.
Huwag mo ipakita ha, baka biglang ma-shout out natin yan dito.
<chuckles>
Biglang, <laughs> send mo na lang yung link sa kanya.
Eto siya.
Patingin nga, patingin, patingin. Lee Min Ho daw, mga kapatid, ah.
Eto po.
Oh. Lee Min Ho ha ang peg niya. <laughs> Oo. Eto, ano, ano yung itatawag natin sa kanya para naman, syempre, meron tayong um, pangalan para sa kanya?
Kosuke.
Kosuke.
Hmm.
Kosuke talaga yung pangalan niya or...
Ah, Kosuke, pero pagka binasa natin
O, di ba sinabi na rin niya yung pangalan? <laughs> Shout out to you! Koseke! Koseke?
Kosuke.
Kosoke.
Hmm.
<laughs> Shout out na talaga natin.
<chuckles>
I-send mo na lang tong link sa kanya. Sabihin mo pinag-uusapan natin siya.
<chuckles>
<laughs> Kosoke. Okay. So ano yung na reason bakit ka na-attract sa kanya sa online pa lang na feel mo na okay? Kasi sabi mo ang daming nagsaswipe sa'yo pero bakit siya ang talagang na, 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 pumukaw ng attention mo?
Mm. Siya yung unang nag-message sa'kin na, "Hi," gano'n. Tapos sabi niya inintroduce na agad yung sarili niya na nagpunta na ako ng Pilipinas, ganyan.
First message yan agad ang sinabi niya.
Oo, yun agad yung sinabi niya, parang nagpa-impress agad siya sa'kin. Ta's pinakita niya yung tumutulong siya sa Tondo, sa mga bata.
Taray. Ang taray, first message, tumutulong ako sa Tondo.
Oo.
Ito na yung mga natulungan ko.
<laughs> Yun yung sinend niya agad.
So, ano, <laughs> yun agad. Pa-impress. Ito naman talaga mga lalaki na to. Kayo talaga, ha?
<chuckles>
Kayo talaga, ha? Unang message, yun ang bungad.
Yun yung una niyang sin sinend.
So, syempre, ikaw naman, wow, matulungin.
Oo, gano'n.
So, ako tutulungan niya talaga ako every time mangangailangan ako. <laughs> Ganon.
<chuckles>
So, naantig ka agad doon sa ganon klaseng.
Mm, kasi sa sa ako tumutulong din ako pagka may nakikita akong street children, homeless, ganyan, bibigyan ko siya ng food.
Ay, ang buti naman ng puso.
So parang, "Ay same vibes kami nito," ganyan. Maawain, gano'n. So kinuwento niya lahat na nagpunta siya dito.
Oo, ako nangangailangan ako. Pwede ba ako sa iyong makiano?
<chuckles>
<laughs> Pwede mo ba ako tulungan? Hindi. Okay, so parehas yung puso nyo na nandoon sa pagtulong.
Hmm, sa pagtulong.
Kaya parang na-attract ka kaagad doon sa unang message.
Hmm, na
So ang haba ng message niya, in-explain niya agad ang mga ginagawa niya sa buhay.
Sinend niya lahat ng picture na nagpunta siya dito.
Ah, talaga.
Hmm.
So sabi mo, ah, okay, legit. So anong-anong mga ginawa mo para talagang ma- malaman mong legit ang taong ito?
Nung una siya yung mas madalas mag-message sa'kin ng kahit hindi ako mag-reply, nagme-message siya, naggo-good morning, parang interesado, pakiramdam ko in ano siya sa'kin, gusto niya ako, gano'n. Kasi siya lang din yung in-entertain ko sa lahat ng nag-message dun sa app na yun, eh.
Ah. Ah, so ikaw nagpa-hard to get ano ka ba? Parang pag nag-message siya, sabihin mo, ay, mamaya na ako magre-reply, baka sabihin niya, atat ako eh.
<chuckles>
Ganon. May mga ganon ka ba? O talagang good morning agad, few seconds lang?
Ah, may pagkaatat din, gano'n.
Ay, atat ka rin eh. No, no, gigigil din ako sa'yo.
<chuckles>
<laughs> Okay. So ano, ibig sabihin, nagkakilanlan kayo, nagkakwentuhan na kayo. Oo. So doon sa pag-uusap niyong yon, ano nang nangyari?
Dun sa pag-uusap namin na yun na nag-decide siya na pumunta siya dito. Pero bago siya pumunta dito, nag-research ako tungkol sa kanya.
Okay. Tama naman yung ginagawa mo na meron ka talagang pagre-research to make sure na legit.
Hmm. Mm. Yes, gano'n.
Oo, at uh, hindi siya masamang tao, no?
Hmm.